Tilapia guys.
<laughs>
Yan ang si Sir Ante ng tilapia guys.
Muna ako nung pagkain ko.
Ayan.
Bye.
Yan si Sir Ante ng tilapia. Si Sir Ante nag-ihaw. Tama na to.
Oh, boss, ano yan, boss?
Hmm. Ano malaki-laki Sir Ante. Yan. Kay, ito pa. Akin na, akin na video. Ayan na sila guys. Ano yan yung ano natin guys mga kids.
<laughs> Hindi na.
Bibigyan ng ah, one hundred.
<laughs> Opo.
Saka si Ondoy. Ayan.
Opo. Da dali niyo na.
Tingin ito pa, Moy.
Da, nak, dali.
Moy, dali mo na rin to, Moy.
Dali niyo na ito, nak. Ulam na.
Ayan. Nabigyan na rin sila ng ulam guys.
Ah.
Yay.
Thank you.
Ayan. Okay. Thank you.
<laughs>
<laughs> Share the blessings.
Opo, thank you rin, anak.
Okay. Share the blessing. Okay. Yan. Nabigyan na natin sila guys.
Kay May May, si Ethan, si Ping Ping meron na.
Yan. Si Ethan na si Ping Ping wala pa.
Meron na, binigay ko kay Marley.
Ah, binigay mo na.
Oo. Ah, hindi na to guys.
Okay.
Ito.
Kaya natira pa kay Commander guys. Oh.
Meron pa darating guys. Wala pa, wala pa.
Bye.
Kain ka na?
Guys, may natira.
Nagustuhan mo ba?
Konti na natira guys. Oh. Ang ubos na guys. Halos na ubos na ano namin guys. Ayos. Yan. Yan ang natira guys. Oh. Okay.
Guys, kay ano yan, Kati Maymay, kay Kuya Nano, kay Pachu!
Ate! Sento tayo, ate!
<laughs>
Yan. Magsashot na kami guys. Tapos na. Tapos na kami namigay. Nagbigay ng blessings. Tapos na kami nagbigay ng blessings.
Okay, guys.
Ika nga. Ay. Tapos na kami nagbigay ng blessings. Ika nga. Hmm. Natin.
Darating pa sila, ano? Darating sila, tawag nito.
Ha? So. Si Matthew mang, ngayon naman gagawin. Yo!
<laughs> Anthony Valero, hi! Hi po, tita. <laughs> Pahingi din po. <laughs>
<laughs>
Halika, bibigyan din kita. <laughs>
Sabi ni Anthony, pahingi din daw.
Ay, tita, pahingi din po ako. <laughs>
Hindi mo naman kasi siya sinama. Dito na lang. Para na kasi
Kuha muna ako ng ano, ng cutter na ano, ito ko yung
Nag-shot kami guys. Aking brother guys.
Ano oras darating sila kuya pa?
Ha?
Ano oras darating?
Mamamaya pa. Hmm. Konti.
Ikaw mga sinano, ay hindi ata mo kanina pa yung ano eh.
Yeah.
Yung, yung,
Baka man ito, nalunod mo.
oh, konti lang siya.
Baka sira naman ito na.
Hindi naman siguro. Nabali yung, nabali yung kuko guys.
Hmm?
<laughs> Ano sabi? Hindi ko na baba, hindi ko na mabasa eh. Malabo mata ni Lola eh.
Share the blessing, share the blessing. Mang, harapin mo muna yan, mang. Walang tao dyan.
Basahin, basahin ko muna. Hi tita po, yung nilinis nyo na umaga yung tilapia. <laughs>
Ano sabi sila?
Tamsak na din. Hi, hi Mana. Hi po host. Paharang.
<laughs>
<laughs>